Hello, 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 hello. Good day, everyone. Muling nagbabalik sa Cooking Vlogging ang inyong Miss Universe nineteen eighty-one. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. Ayan, ay, ginoo ko. <laughs> Ayan, so I am now very happy kasi pupunta tayo sa mini farm ng ating Hinaguan Farm dahil hindi pa siya nabakbakan at hindi pa siya na-clearing. So meron pang nating kuku-, uh, meron pa tayong makukuhang mga gulay-gulay para ating lulutuin. So fashion, fashion show muna yung baklang Mareng Mar. <laughs> So dito na tayo sa farm. Let's say um, mini farm na siya ng Hinaguan Farm. So parang part na siya ng Hinaguan Farm. Hindi pa siya na-clearing kasi yung plan dito na magpat-, magtatayo ng V I P rooms for our visitors, especially sa friend ni Brenda, ay hindi pa nasisimula kaya hindi pa siya na-clearing. So meron pa yung mga ano pa dito, okra, talong, at meron pa tayong mga ating main ingredients for today's video, ang ating talbos ng kamote salad. So let us find saan yung mga talbos. Ito, nakita ko na yung mga talbos ng kamote. So I am now starting gathering, gathering, harvesting ang ating talbos ng kamote. Ayan. So I am using the scissor, no, kasi madali na siya kung scissor. So kung kasi kung kamay siya, may tendency na magiging mamamanhid yung ano mo, daliri na gagamitin mo sa pagputol ng stem ng ating um, uh, talbos ng kamote. So it's better to use some of the um, let us say equipment na yan or materials. So we have, I'm using the scissor. So I'm done harvesting. So let's, oh my God, it's our time pack. Ang ganda pack! <laughs> So let us now go to our new place to cook. So meron tayong sinet up dito, especially ni Rhea Filingera. Ayan, dandahan mo tayo kasi muddy yung ladder. Ladder! Hagdan! So dito tayo, welcome sa ating new setup na um, cooking vlog dito sa ating um, side ng ating ilog. Ayan, napapakulo na ako ng water. So it's a low-key na paglulutuan. So kahoy lang po. Ayan, so kailangan, kailangan kayo ng oxygen dito. <laughs> Ihip-ihip lang, puf, ganon. So well, nagpapabukal tayo ay nagpapakulo tayo ng ating um, water sa kawali. Ay, let's prepare the ingredients. So meron tayong sibuyas um, Bombay or the sibuyas itself. Meron tayong kamatis, guys. Meron tayong um, suha sa amin. I don't know what's the term for Tagalog and English, but suha dito sa amin. And meron tayong luya, kalamansi, and cucumber, pipino. So saluhin po natin ang pipino ang ating talbos ng kamote salad. Oh my God, I'm so very excited. It's, it's really good here in our new place, no, kasi mahangin and ano siya, um, let us say, tahimik din siya. And ito, I am using the fork, no, to, ano, to Doing like that, pero meron tayong um, shape ng ating pipino. So magkakaroon siya ng shape like um, sand shape, parang ganon. So, after the preparing the ingredients, uh, may ingredients naman, puputulin natin yung talbos ng kamote. So, niwalay natin yung dahon sa ating stem. Ayan. So, mag, ano yung favorite ko talaga tong violet um, leaf ng ano, talbos ng kamote because I think, I, I just feel, feeling ko lang ha, it's very nutritious compared to green. But yung green naman nutritious din naman. Feeling ko lang naman, but I don't know the exact um, proof kung ano pa ba yung kaibahan ng violet sa green. So after that, hugasan lang natin siya sa ating mahiwagang gripo, guys. <laughs> Dahil wala na itong mahiwagang bato, mahiwagang gripo na lang. <laughs> Charot. So yan, um, ang tendency kasi pag sa kahit yan magluluto, uh, we need to feel, no? Um, kahoy, no? Kailangan natin sugnuran para daghan kalayo, para kusog, para malakas yung apoy sa kahoy. So dito sa amin sa province, we used to do that kasi nangangahoy kami para meron kami pangluto, ganyan ang ganyan, so on and so forth. Yan, ready na po ang ating talbos ng kamote na hugasan na po yan. The violet and the green one. Also our, um, some of the ingredients there. Tignan yung cucumber, oh, di ba parang siyang sun, sun shape na ano pag ano pagkuhan ko ng tinidor, oh, di ba? So yun, prepare ng ating um, ingredients, kumukulo na nating water. So we need to lapwa-lapwa the talbos na sabay lapwa-lapwa, oy. <laughs> We need to uh, steam. <laughs> Steam ba? <laughs> I don't know, kayo na po bahala. <coughs> Ginoo ko, giubo na ko. Ayan. So, steam and uh, ihalo lang natin ang ating talbos ng kamote sa kumukulong water. So, after that, use any um, tinidor or... Actually, may mga tao dyan sa background ko kasi nililigo yung mga bisita yan. <laughs> So, okay lang doon to sa makita sa, sa camera. So, ay haluin-haluin mo lang siya kay para pa lahat ng dahon ay ma malapuan, mapakuluan, parang ganun. So, it's not steam. Uh, ito, steam bang term? I know, steaming is usok lang ng ano, 'di ba, ng ng parang siyang evaporation lang. Evaporation. <laughs> So basta halo-halo nyo na lang para lahat ay makuluan, lahat ay madiligan. Sana all madiligan. Shut up! <laughs> Ayan, after that, after um, I think it's two to three minutes, um, okay na yan kasi um, ano lang siya, um, uh, gamay ra kinabuhi ang dahon. <laughs> Ginawa ko. So, halo-halo, halo-halo, and, oh, diba? Let's try. Mm, tignan mong bibig ni Mareng Mar ang laki. <laughs> So, after that, ay hahunin na natin from, para hindi siya masyadong uh, malata ba. So, two to three minutes is good. So, after that, yan na natin sa ating, um, ano bang tawag niya? Nalimutan ko yung tawag nitong banig? Banig? Ano ba to? Basta dyan, sa nilagyan natin, it's a native basket. A native basket! <laughs> Nigo! Nigo, maganda yan, nigo yan. So, dyan para mas, ano siya, para din ma, ano, mawala yung water. Oo, ma, maano siya ba?
O, kasi may mga butas-butas yung ating migo. And it's very good to to use this. Charot! <laughs> So let's start the process of halo-halo. Actually, dalawang process na ito, no, sa pagpapakulo ng ating steam, pag-prepare, and ang ating paghalo-halo na. So yan, yung ang ating talbos ng kamote, haluin na natin yung ating cucumber. Yan, halo-halo lang yun, ihalo-halo lang yun yan sa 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 kamot, sa talbos ng kamote. Same as, ano ba ito, marami kasing bata <laughs> dito sa amin. And meron din kamatis, ating sibuyas. So ihalo-halo natin siya para ang pag-distribute ng ating um, mga ricados is good para lahat ng texture, texture. Yan, meron na tayong, yan, yan ang sinasabi kong so I don't know what do you call that. Basta we used to um, halo that on our um, mga kilawin dito, especially sa mga isda-isda namin sa tamba, no, yung sardines na isda. Yan. And we have also the calamansi kasi yun, nagpapabango yun and para siyang combination of matamis at sour yung suha. Ito naman calamansi, it's sour only. So kailangan natin ng calamansi para mawala yung ano, para to balance also the sour taste of our ano of our salad. So ayun yung kukunting and small piece of ginger. <laughs> Luya. Actually, yun din ang available. At ito din ang nagpapasarap sa aming salad dito sa aming talbos ng kamote, ang ginamos sa amin. It's it's a native bagoong. Oo, parang Bisayang bagoong. It's ginamos. At nakakatulong niya sa aming kahirapan. Charot! <laughs> Dahil talagang kung walang-walang ulam, yan talagang inuulam namin. Toyo, kung walang toyo at mantika yan ulam. And meron tayong suka. It's, ano na yan suka? Meron yung mga, meron niyang ano, para siyang timpladong suka. So it's, I don't know the term, basta it's timpladong suka dito sa amin na nandyan sa bote. So, lagyan nyo ng kaya, um, konting vitsin. Ayan. And ihalo-halo nyo lang. So, yan lang po lahat. No? Huwag nyo na pong asinan kasi iyang ginamos ay maalat na po. So, kailangan lang siyang vinegaran or yung, yung, yung vinegar na may ano na, may, may timpla na kasi to balance the saltiness. Saltiness! <laughs> To balance yung alat, no, ng ating ginamos or na ating native bagoong. And uh, ayan, ihalo-halo nyo lang yan. So, you know what, that is heterogeneous. <laughs> Charot lang. Yan, uh, titikman ko na ang ating talbos ng kamote salad and mm, it's good and it's really, really um, taste good.
And uh, yan, let's um, try to eat some of my cucumber. Yan, sinasabaw ko yan. Oh, yung, yung, yung bagoong na ginamos, sinasabaw ko yan. Ang sarap yan, guys. So, let's keep try. And alam nyo po, yung um, talbos sa kamote, madali na po yung mag, ano, mag-grow. So, I am inviting everyone, no, if you have a bakanting lote dyan sa inyong bahay, pwede po kayong magtanim. Pwede po kayong, um, para meron kayong mag-harvest, magkaroon kayo dito. Kasi maraming, pwede itong ano eh, salad, pwede itong prito, pwede itong lahat, pwede sabaw, pwede, basta, ang sarap ng talbos ng kamote. Ayan. Um, mm, um, sarap. Oh my God. If you're just here with me, ang sarap talaga, Ginoo ko. Ito talaga yung ulam namin ni Brenda na kalas og kanon, yung sinasabi nimo. So thank you for watching, guys!